Hello guys, mayong hapon ninyo, no. Nakita ba ninyo itong nakikita ko? So naghatid kasi dito si Ai ng isda para lulutuin ko ngayon for dinner. Nagtaka ako kung bakit sinama pa itong ano ba ito? Yung parang sa tiyan niya na ano to, yung para siyang bubbles, no? Yung parang balloon. Nya gitanaw na kog maayo, mura man kuan. Naa man ko naisip niini kung unsa man eh. Ngano man ni panukso man ining taon oy. Nahimik ako dito, wala ra ba na ingana diri oy. Wala ra ba may ingana ingana na diri kay mga butan mi in taon, no? So tanawa unsa inyong naisip niya nang nakikita nyo yan. So ayan, i-steam ko ngayon for ulam namin, no. So bahala na lang mo kung unsa inyong naisip. Kung pareho po ang inyong giisip sa giisip nako, no. So hanggang dyan lang guys. Share ko lang po yan sa inyo. Okay. Have a nice day. God bless us all. And please don't forget to follow, like, and share my video.